Good morning mga kapigmate. So may nagtatanong sa atin about sa pakain nating grower sa inahin natin. So ito yung nagpapadede natin na ang bigay lang natin dito, pakain natin ay grower feeds. So shoutout nga pala sa ating subscriber na nagtatanong, si Ma'am Angelita Ambasan. So ito po yung ano niya. Ito yung tanong niya mga kapigmate. Sir, grower feeds, Pigrolac lang pakain mo kahit may anak na. Hindi ba kayo nagpapakain ng lactating yon? So yun. So nasabi ko dun sa last na vlog natin. So ito yung vlog natin na nakaraan. Yan mga kapigmate. So sabi ko dun sa nakaraan vlog natin, uh, nag, minsan na lang nagpapakain ng lactating feeds dito sa inahin natin, depende. So depende po yan. So ang basihan ko po mga kapigmate sa katawan ng inahin. Pag ang inahin ko po mga kapigmate ay sobrang laki, yan, sobrang laki mga kapigmate. Pag nagpapadede po sila, naglalactating po tayo. Tapos, ang problema lang sa lactating, mas marami ang napapakain sa inahin. So, sa grower mga kapigmate, pag nakita ko kagaya nito, so sakto lang yung katawan ng inahin natin. Yan, hindi payat, hindi mataba. So, fix lang ako sa grower mga kapigmate kasi yung katawan niya, mini-maintain ko lang. Uh, pag may maintain ko sa kanya, may maintain ako na katawan ng baboy, hindi kailangan siya pumayat. At pag nag, ano naman ako, naglactating naman ako, paniguradong mataba yung inahin ko yung mga kapigmate. Ang kailangan ko doon, medyo mabawasan yung laki ng katawan niya, kaya naglalactating ako. So, sa paglalactating ko man naman mga kapigmate, pag gumagamit ako ng lactating sa inahin, yan, halimbawa to, sa inahin na to, uh, paglalactating ko, sa standard tayo sumusunod mga kapigmate. ninety days na buntis, lactating feeds na po tayo. Ang paglalactating feeds ko nga pala mga kapigmate dito sa inahin, halimbawa ni lactating feeds ko, ay tumitigil po ako fifteen days since birth yung mga anak niya. Pag na, after fifteen days na nanganak siya, uh, palit na po ako sa grower no, nag-grower na po ako. Yung, kaya po grower naman ang pakain ko sa kanya para makondisyon po yung inahin. Kukondisyon ko naman po yun. Para ang purpose ko naman ng mga kapigmate, kaya fifteen days pa lang, nag-grower na ako mga kapigmate para mas mabilis lumandi yung inahin. Pagkawalay niya pa lang, maglalandi na po agad yan. Pinakamatagal na po ang five days mga kapigmate. Pag yung ano, yung nakasanayan ko po napakain sa inahin ay grower, tapos pag nag-lactating tayo, sa walay po mismo mga kapigmate, ang gagawin ko naman yan, <clears throat> pag nagwalay ako ng mga bake dito sa inahin na to, saktong walay mga kapigmate, uh, ang papakain ko po dyan, yung iba hindi nagpapakain. So ako po, purga ko po muna yung inahin, tapos ang pakain ko sa inahin, uh, lactating feeds, tapos may mix siya ng grower feeds. Ang dami ng pakain niya mga kapigmate ay dalawang kilo per day. Pag ano, kasi sa ganito na nagpapadede siya, umaabot ng tatlong kilo ang, ang pakain niya per day. Sa pag-grower feeds ha, tatlong kilo per day. Pero pag may lactating mga kapigmate, tas yung araw na ng walay niya yung ginagawa ko, ay isang kilong grower, isang kilong lactating mga kapigmate lang ang pinapakain ko sa inahin. Hanggang sa maglandi na yon.
Sa presyo pala mga kapigmate ng lactating saka grower dito sa lugar namin, hindi po nagkakalayo ang presyo mga kapigmate. So ang lactating feeds dito na Pigrolac mga kapigmate ay two thousand per sack. Tapos ito namang grower feeds natin ay one thousand ano, nine hundred eighty-five. So fifteen pesos lang po ang diferensya. Kaya walang problema po, depende kung pwede kong i-grow, i-standard talaga nag-state ano na lactating mga kapigmate ang pag ano natin dito sa inahin natin, pwede, pwede naman yun. Kaya lang, mas gusto ko yung talagang subok ko na yung paraan ko na, ang gusto ko kasi mga kapigmate sa inahin, sa pag-alaga ng baboy mga kapigmate, pagkawalay, pinakamatagal lang dapat five days, kasta. Yun, yung gusto ko yung cycle niya na mapabilis mga kapigmate kasi piglet production po tayo dito. So, ibig sabihin, hindi po tayo nagpapatining, kung magpatining man tayo dito, bibihira. Ang kailangan natin, piglet production, tapos ang kailangan natin doon, mapabilis yung production natin ng, in, ano, ng piglet. So, pagka, ano, pagkawalay nito, ang target natin, maglandi agad siya, tapos bilang lang tayo ng uh, three months, three weeks, and three days, mga ganyan, one hundred fourteen days. So, manganganak na naman. So, ganun lang po yung cycle ko mga kapigmate, paikot-ikot lang. Ang mahalaga lang sa akin, kondisyon lagi yung inahin. Yun po ang dahilan ko kung bakit, ko, kung bakit ang inahin na pinapakain ko ay grower. So, yun lang pa ang vlog natin about dun sa tanong ni Ma'am Angelita Ambasan. So, yung mga kapigmate, ang sunod na vlog natin, yung feeding guide naman na sinusunod ko. Feeding, feeding guide ko mga kapigmate ha, hindi feeding guide ng iba. Feeding guide ko sa grower na nagpapakain ng, ano, sa pakain ko grower. Sim, ano, sabihin natin na simula mabuntis or bago mabuntis hanggang sa mga anak, hanggang sa magwalay. So, yun lang mga kapigmate, abangan nyo sunod na vlog ko. Maraming salamat. Good morning, good morning.